Hello guys, ang video na ito ay para sa nagtatanong sa atin kung magkano nga ba yung pag-install ng solar setup. Kaya yung may mga plano dyan na maging solar installer ay para sa inyo ang video na ito. Ang sa pag-install guys na solar setup ay depende yan sa kung ilang panel yung ikakabit. Kapag ako, ang singilan ko guys sa pag-install ng solar setup ay 10 pesos per watts. Meron ding ibang 15 pesos per watts. Depende na lang sa installer at depende rin sa layo ng location nyo o kaya naman sa pagkakabitan ng solar panel. Kung medyo mahirap yung pagkakabitan sa bubong ay medyo mahal ng kaunti. Pero sa akin, ang minimum guys ng pag-install ko ay 10 pesos per watts. Babasehan yan sa solar panel. Kapag halimbawa guys, ang pina-install sa inyo na solar panel ay 5,000 watts. So 5,000 watts, ita-times nyo lang yun sa 10 pesos per watts. Di ang bayad sa inyo sa pag-install ng solar setup ay 50,000. Kaya yung mga may plano dyan maging solar installer ay kaya huwag ka nang mag-atubili pa. Kaya aralan mong mabuti kung paano talaga yung mga technique sa pag-install ng solar. Kapag halimbawa naman malaki yung setup na i-install nyo, halimbawa 16 kilowatts yung i-install nyo. So ang bayad dyan ay ita-times nyo lang yung 16,000 times 10. Depende yan sa usapan ninyo. Di ako lang ang halimbawa 16 kilowatts yung in-install ko ay ita-times ko yan sa 10. So meron tayong sa labor cost ay meron tayong 160,000 ang bayad sa atin sa labor. Kaya tatrabahuin lang natin yan sa loob ng mga 3 days ay meron ka ng 160,000. Pero syempre, meron ka niyan mga alalay, babayad ka pa sa iyong mga kasama. Pero halos malaki rin yung matitira sa iyo. Kapag halimbawa naman, may mga iba kasi kapag milyon na yung pinag-uusapan, ay hindi na sila bumabase sa Sa per watts ng solar panel. Bumabase na sila sa percent. Halimbawa, 2 million yung pina-install sa inyong solar setup. Ang iba dyan ay 20% yung labor cost sa 2 million. Kaya kung gusto mong maging solar installer ay ano pa ang hinihintay mo? Kaya halimbawa rin maliit lang na setup ay mga 1,000 watts lang yung dalawang 500 watts solar panel yung pina-install sa iyo. Ang labor cost niyan ay 10,000. Di mga one day mo lang yan tatrabahuhin ay meron ka na kaagad na 10,000. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Maging solar installer na kayo.